Na walang Diyos. Kaya importante, kailangan alamin natin ang kalaban. Kasi kung hindi natin alam yung kalaban, matatalo tayo.
Hindi sapat na makilala natin ang kalaban ayon sa kanyang pangalan lamang. Kailangan maintindihan din natin ang kanyang likas, katangian, pamamaraan, estratehiya at ang kanyang kabuuan upang maging mabisa ang gagawin nating pagsugpo sa kilusang komunismo. Naging matagumpay ang mga komunista sa pagpapakilos muli sa mga legal na samahan na nagmula sa hanay ng mga manggagawa, magsasaka, estudyante, kaparian, guro, urban poor at ilang kasapi ng media. Ang papag-away-awayin ang di umano'y dalawang reaksyonaryong puwersa sa hanay ng administrasyon at oposisyon ay isang estratehiya ng mga komunista. Ang pagpapatalsik ng isang pinuno ng bansa na hindi umaayon sa dikta nito ay isang pangunahing gawain. Ito'y isang paraan upang magkaroon ng destabilisasyong politikal at mapabagsak ang ekonomiya ng bansa. Upang mailarawan na ang pagbagsak ng ekonomiya ay dahil umano sa umiiral na malapyudal at malakolonyal na kalagayan sa ilalim ng sistemang katutubong feudalismo, burokrata kapitalismo at imperialismong Estados Unidos. Naging sentro ng kanilang mga black propaganda ang lahat ng presidente ng bansa.
So maski sino ilagay niya ng presidente dyan, maski si Cardinal Sin pag ilagay niya ng presidente dyan, while nakagulo pa yung kabundukan, ginugulo ng mga komunista dyan, hindi tayo uunlad. So ang susi dito is kapayapaan.
Ang kaisipang komunismo na umiiral sa mundo ay nahahati sa tatlong uri ng pakikibaka. Ang mga revolusyonaryong lokal na yumayakap sa komunismong Ruso o Leninismo ay naniniwala sa parlamentaryo at armadong pakikibaka na pangungunahan ng uring manggagawa kung saan ang insureksyon ay gaganapin sa kalungsuran. Ang dating Partido Komunista ng Pilipinas, hukbong mapagpalaya ng bayan na pinamumunuan dati ni Crisanto Evangelista ng magkakapatid na Lava at Luis Taruc ay kilala bilang mga Leninista. Ang grupong Rejectionist na pinamumunuan ni Yumaong Filemon Popoy Lagman ay yumayakap din sa kaisipang Leninismo kung saan binigyang diin nito ang pagpapakilos sa uring manggagawa bilang pangunahing pwersa sa gaganaping insureksyon.
Ang komunismong Euro ay naniniwala sa mapayapang pagreforma ng lipunan upang abutin ang komunismo. Sila hindi gumagamit ng dahas, ngunit taos-puso silang nagbibigay ng suportang pinansyal sa mga terorista sa ibang bansa bilang pagtaguyod sa di umano'y diwa ng internasyonalismo. Ang komunismong Intsik o Maoismo ay naniniwala na ang pangunahing puwersa ng rebolusyon ay ang uring magsasaka at kailangan ang isang rebolusyon ay madugo at marahas at kailangan ito'y magmumula sa kanayunan bago kubkubin ang kalungsuran. Sa bansang Pilipinas, ang mga rebolusyonario na yumayakap sa kaisipang Maoismo ay ang C P P, N P A, N D F at ang mga legal na printing organisasyon nito. Kahit pa man na di magkasundo at magkaiba ang kanilang mga pananaw at pamamaraan sa pag-agaw ng kapangyarihang politikal, ang layunin ng mga komunista ay iisa lamang, ang sakupin ang buong mundo. Ang sistematikong pamamaraan ng mga komunista ay ang pag-agaw muna ng mga bansang dati kaalyado ng Amerika sa paniniwalang ito ang makapagpapahina nito. Kasabay ng pakikipag-alyansa nito sa mga teroristang Islamic sa ilalim ng Al-Qaeda Network ni Bin Laden, kaagad na ipinatupad ng C P P N P A ang isang tactical alliance sa M I L F. Pinatutunayan ito nang dumalaw sa bansang Iraq ang kinatawan nitong si Crispin Beltran upang palakasin ang pandaigdigang ugnayan laban sa Amerika. Ano ang digmaang pangmatagalan ng C P P N P A na magmula sa kanayunan? Ang matagalang digmaan na magmula sa kanayunan bago kubkubin ang kalungsuran ay isang pangunahing estratehiya ng C P P N P A. Sila'y lubos na naniniwala na habang tumatagal ang labanan ay lalong masisira ang ekonomiya ng bansa. Ang pagkasira ng ekonomiya ay isang sangkap na makapagbigay pabor sa rebolusyon. Ang bansang Pilipinas ay umaasa sa agrikulturang ekonomiya kung saan setenta porsyento ng populasyon ay uring magsasaka. Sa ganitong sitwasyon, nakita ng komunista na ang puwersang magsasaka ang siyang pakikilusin sa gaganaping Maoistang rebolusyon. Kung mawasak ang ekonomiya, dadami ang maghihikahos at dadami rin ang magagalit sa pamahalaan. Ito ang dahilan kung bakit inumpisahan ng C P P N P A ang rebolusyon sa kanayunan upang masira ang produksyong agrikultura na hahantong sa matinding kahirapan. Kung maghihikahos ang sambayanan ay lalong mapadali ang paghikayat nito na sumama sa rebolusyon dahil kahirapan daw ang dahilan kung bakit maraming nagre-rebelde. Ang sinimulang matagalang digmaang bayan ng C P P N P A ang dahilan kung bakit ang mga dati humahawak ng araro ay naging mga armado. Sa halip na magtanim sila ngayon ay bahagi na ng madugong rebolusyon.
Ang agrikulturang bansa sa halip na magluwas ay umaangkat na lamang ng pagkain sa ibang bansa. Ang mga magsasaka na ayaw sumama sa rebolusyon ng komunista ay dahan-dahang umalis sa kanayunan upang makaiwas sa labanan ng militar at komunistang N P A. Isang dahilan kung bakit laganap ang squatters at illegal vendors na nagpapasikip sa mga bangketa at nagpaparumi sa kapaligiran. Ang isang dating magsasaka ay mahihirapang makakita ng trabaho sa gitna ng syudad. Di nakapagtataka kung bakit lumobo ang problema ng kriminalidad. Ang C P P, N P A, N D F ay masigasig sa pangangalap ng mga bagong kasapi batay sa tinatawag na teorya ng puting papel.
Sabi ni Mao Zedong, in a white paper, you can draw, you can write anything you like. Pakiputik yung papel, pwede maski anong gusto i-drawing ng komunista. Mag-drawing siya dyan ng maso at karet, pwede niyang gamitin yan. Kung hindi niyo alam na kayo ay na-drawing na pala ng maso at karet yung utak ninyo. Hindi niyo alam na kayo ay ginagamit na pala ng komunista.
Ayon sa mga komunista, karamihan sa mga katutubo at magsasaka sa kanayunan ay parang mga puting papel na ang ibig sabihin ay mga mangmang at madaling malinlang dahil sa kanilang mga blankong kaisipan ay madali itong masusulatan ng kahit anong uri ng mga black propaganda. Kadalasan sa mga slogans na ating marinig mula sa mga katutubo at magsasakang di nakapag-aral ay ang globalisasyon, liberalisasyon, foreign intervention, militarisasyon. Sa ganitong mga slogans, malinaw na nasusulatan na ng mga komunista ang kanilang mga blankong kaisipan. Dahil sa pangakong tunay na reforma sa lupa, nagagawa ng mga komunista na mahikayat ang mga katutubong magsasaka na sumama sa rebolusyon. Nakakabighani ang naturang mga pangako, kaya't marami ang nag-akala na ang ipinaglalaban ng mga komunista ay ang kapakanan ng mga magsasaka. Ang hindi nila nalaman na walang land reform sa komunista.
Sa bansa naging naging komunista ng China, sa bansa ng Cuba, Vietnam, Cambodia, Laos, yung mga bansa na naging komunista ngayon, may lupa ba na binibigay sa mga magsasaka? Hindi binibigay yung lupa. Ito, propaganda lang nila ito para maakit kayo. Ang katotohanan nito, kapag sila ay manalo, lahat kayo gawing slave, walang lupa na ibibigay sa inyo.
Isang estratehiya ng C P P N P A at Bayan Muna upang paigtingin ang galit ng taong bayan laban sa pamahalaan ay ang patuloy na paulit-ulit na pagtalakay sa isyu ng kahirapan. Totoo at di natin maikakaila na malala na ang kahirapan sa ating lipunan. Ngunit habang sumisigaw at patuloy na nagrereklamo ang mga komunista hinggil sa kahirapan, walang nangahas na ibulgar na ang katayuang ito ay ang siyang gustong mangyari ng mga komunista.
Habang inaakit ng pamahalaan ang mga kapitalista na mamumuhunan sa ating bansa upang malutas ang suliranin ng kawalan ng trabaho, ang mga komunista sa pamamagitan ng kilusang Mayo uno ay abala naman sa pag-oorganisa sa mga manggagawa upang mag-aklas laban sa mga kapitalista. Ang pagpapasara sa libo-libong mga kumpanya ay nagdulot ng kawalan ng trabaho na siyang dahilan upang maghirap ang sambayanang Pilipino. Ang mga komunista ay tulad na isang mandirigma na mayroong dalawang sandata, ang tabak at ang kalasag. Pinamumunuan ni Jose Maria Sison ang partido habang